Good morning! Ngayon nga ay aalis kami dahil pupunta kami sa kabilang bahay. Sa bahay ng mga biyanans ko. So for today's video, ganito ang ganap namin ngayong Wednesday. On the way na nga kami papunta sa kabila habang maganda-ganda pa ang panahon.
Hindi
Hindi ko na rin kasi maintindihan kung ano ba talaga ang panahon ngayon dahil summer sa umaga, tag-ulan naman sa hapon. Hay, ambot na lang ah. Hindi na nga natutuyo ng maayos sa mga binibilad nilang palay. Nakarating na nga kami dito dahil hinatid namin itong isda. Hindi kasi namin ito mahiwa sa bahay dahil ang laki. Mas gusto kasi namin sila ang magluto dahil masarap kasi talaga. Marunong din naman kasi kami magluto, syempre inaabot kami ng katamaran. Kaya pinapaluto na lang namin sa kanila at nanghihingi na lang kami ng ulam. Lalo talaga pag wala si Mister, dito nga ako kumakain sa biyanan ko kasi tinatamad ako magluto sa bahay. Tsaka nauumay din kasi ako sa sarili kong luto ngayon, siguro kasama talaga to sa pagbubuntis ko. Dati naman kasi hindi ganito. Kaya nga rin pala kami pumunta dito dahil nagkuha na naman kami ng buko. Gustong gusto ko nga ngayon ng buko kahit araw-araw ko pang inumin. Isa din kasi yan sa pinaglilihian ko. Kaya pag nandito si Mr. Matik yan, pakukuhain ko yan ng buko. <laughs> Pati nga yung anak namin nasanay na lang kumuha ng buko. Iba din kasi talaga kapag nakakainom ka ng fresh na buko, yung kakapitas lang sa puno. Tsaka healthy din naman to. Pauwi na nga kami at nadaanan namin yung nabili naming lupa. Marami na nga kaming plano dyan, budget na lang ang kulang. Fast forward, kinahapunan ay nagre-ready na kami para sumamba. Bago nga kasi matapos ang araw na to ay dapat makasamba na kami. Tuwing Miyerkules kasi ng hapon ang araw ng pagsamba dito. Meron din kasing Huwebes ng hapon pero sa ibang lokal na yon. May kalayuan din kasi yun sa amin kaya mas pinipili namin kung saan ang malapit. Nag-aayos na nga ako dito kasi maya-maya ay aalis na naman kami. Isasama din kasi namin ang anak namin sa church. Sabi kasi ni Mister siya daw ang magbabantay kay Sayon sa church. Sobrang likot pa naman na bata, hindi pa naman ito mapakali. Kasi kung ako naman ang magbabantay ay mauubos na naman ang pasensya ko. Tapos may susunod na naman. Grabe mams no, parang kailan lang nasundan ka agad. 3 months na nga lang ay manganganak na naman ako. For the kaba na nga ang person. Hanggang dalawang anak lang din kasi ang gusto namin. Sa hirap ba naman ng buhay ngayon, hindi mo nakakayanin ng maraming anak. Ang galing nga ng mga nanay noon, kahit ang dami nilang anak, nakaraos sila. Mabuti na lang talaga, baby girl na yung pinagbubuntis ko kasi kung hindi baka makapangatlo pa kami. Paalis na nga kami at itong motor na may pandong ang dala namin. Baka kasi biglang umulan mamaya, may dala pa naman kaming bata. Dito na kami sa church at papasok na kami. Yun lang, bye!